Ayan po mga idol, naglalaga tayo ng pata. Pata po ng baka to yung pangunahan. Ayan po. Pata po ng baka to yung pangunahan yan. Pata ng baka. Maglaga tayo. At lalagyan po natin siya nito ng mais at patatas. At luya, sibuyas. Ito, unahin natin, lagay natin ang ating luya. Medyo malambot na po yan, mga isang kulo na lang. Isang kulo na lang po lang yan, eh, tapos na yan. Luya. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Sasabay na po natin yung ating mais. Pagsasabay-sabay na natin yan para pagkulo, ayos na. Mais yan. At lalagyan na rin natin ang ating patatas. Kasi masarap po yung patatas pag yung durog na, yung nadudurog, yung masarap. Dinamayan ko yung patatas. Yan po. Kita nyo naman. Dahil sahog niya, no? <laughs> Patatas tsaka ano lang yan, na mais. Mamaya ko na ilalagay yung ating repolyo. Yan. Pakuluan uli natin at antayin natin makumulo siya ng isang kulo pa at bago natin titimplahan yan ng patis tsaka vetsin. Ayan, tingnan na natin. Ayan, ayos na. Kulong-kulo na po yung ating nilagang baka. Yan, oh. Ayan po ang ating nilagang pata ng baka. Ayan, oh, kita nyo. Okay, oh. Tatanggal na sa ano yung pata, oh. Kita nyo naman yung pata, oh. Ang laki, oh. Lalagyan natin muna na ng vetsin. At asin.
Ay, nahulog yung kutsara ko. Yan na po ang ating pata ng baka. Nilagang pata ng baka na may mais. Yan po. Takpan muna ho natin. Isang kulo pa ho yan para matikman na natin ang lasa.